Lahat tayo ay tumatakbo laban sa oras. Ngunit sabi ni Martin Heidegger, ang tunay na buhay ay nagsisimula lang kapag natututunan nating huminto at harapin ang ating katapusan.
Ang dami kong gagawin. Wala pa akong nagagawa. Masasayang lang ang oras ko. Janet? Janet, kailan mo huling na-enjoy ang ginagawa mo? Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mo.
Anak, takot ka bang mamatay?
Siyempre po, sino bang hindi?
Pero hindi mo mapapahalagahan ang buhay mo kung hindi mo alam na matatapos ito.
Para kay Heidegger, ang kamatayan ay hindi kaaway. Ito ay paalala, paalala na bawat sandali ay may halaga dahil maaaring ito na ang huli.
Baka nga masyado kong iniiwasan ang kamatayan, kaya hindi ko napapansin ang buhay.
Ang tinatawag ni Heidegger na being toward death ay tungkol sa pagkamatay mismo, kundi tungkol sa pagiging totoo sa sarili habang buhay ka pa. Kapag tinanggap mo ang dulo, doon ka lang makakapagsimula ng totoo.
Hindi ko na habulin ang oras. Mamumuhay na ako ngayon.
Ang oras ay hindi kalaban. Ito ay paalala na tayo ay buhay.